Ito kalaki ang Madre de Agua o kaya Tricantera kapag ka pinabayaan. Pagka hindi kinuhanan, ganyan. O, 5 taon ito. Hindi namin nakukuhanan. Lumaki siya, naging puno. Oh. Napakalaki talaga.
Pupunta dito yung aso.
Ayan. Hindi, wala yan. Oh. Tricantera. Naging puno. Oh, ginawa na lang namin silungan kapag ka mainit na. Nilagyan namin ng duyan. Oh. Tapos kainan sa ilalim niya. Nagbabakasyon. Habang naka-lockdown, nagbabakasyon muna kami dito sa farm. Oh, ayan yung mga ano namin.